Si Attorney Tilly Cordero, pinsan buo yung tinalo ko na mayor sa Narvacan. Ever since, yan ang nagbabatikos sa akin, pero humihingi ng pera palagi sa akin. So nalugi po ako, ulitin ko lang, nalugi ako ng six hundred eighty million. Paninira na naman yan at maliwanag na wala kami ginawang masama. Ah, ito po ang masasabi ko sa pinal daw ng plunder. Another diversionary tactic, another uh, paninira. Walang katotohanan po yan. Ang sabi sa complaint nila, nagbenta raw ako ng lupa ng gobyerno at kumita raw ako ng one hundred million. Ang lupa na sinasabi po, ten hectares. Ang presyo po yun, noon at that time was eight hundred million, eight thousand per square meters, sampung, sampung hektarya. Binenta ko lang sa munisipyo ng one twenty. So, nalugi po ako ng six hundred eighty million. Hindi ako kumita. Sino po makakagawa niyan? Ako lang na sincero tumutulong sa ating bansa. Tumulong ako sa aming munisipyo. On record, eight thousand per square meters noon. That means ten hectares is eight hundred million. Binenta ko lang ng uh, one point two. So nalugi po ako, ulitin ko lang, nalugi ako ng six hundred eighty million. So tumulong lang po ako. Itong mga nagsasabing ito, dati ng extortionist. Si Attorney Tilly Cordero, pinsan buo yung tinalo ko na mayor sa Narvacan. Ever since, yan ang nagbabatikos sa akin, pero humihingi ng pera palagi sa akin. Iba-iba ang inutusan ko magbigay para huminto lang, magpapahingi, binibigyan ko. Marami po. Ang huli ay pupunta sa bahay. Etong Attorney Tilly Cordero na nag-file ng plunder. At gusto ko na mag-retire, sabi niya, pwede bang bilhin yung hotel uh, and resort, hotel resort, sabi niya. Well, naawa naman ako, sige na nga, para ma <laughs> mapagbigyan ko na, nagpunta kami. Nasaan yung resort hotel niyo? Ako, eto. Pinakita ko, maliit na bahay, dalawang kwarto na maliliit. Pagpasok mo, kama na. Anong hotel yun? Panluloko po, the twenty million. So, hindi ko po kinuha. Nagalit na naman. So, ito ngayon, nag-file ng plunder. Walang katotohanan yan dahil kumita pa ang gobyerno dyan. Ang presyo ngayon dyan, twenty thousand na per square meters.
At kung twenty thousand, kita pa sila <laughs> ng uh, napakalaki. two hundred million ang presyo niyan. one point two ko lang binigay. Ako nag-arrange lahat. Wala sa, hindi ko na rin ilipat ang pangalan dahil uh, di, parang di ako madouble sale dahil uh, parang tulong ko lang sa munisipyo. Kung gusto ko mo kumita, di binenta ko yung tamang presyo, kumita pa ako ng malaki. So, yun po, kalukuhan itong ginagawa nila. <laughs> Overpriced daw ng isang daan milyon. Ang presyo daw, forty-five, no? forty, well, forty-nine million. <laughs> So, kalukuhan na ito, gawa ng attack dog na naman ito, at may nagpupundo na naman dito ng malaki. Palalaki nila. Kung sa ombudsman, dapat halungkatin nila yung final ko sa pinsang buo niya, matagal na yan, nakaparking lang sa ombudsman. Dapat din yung buksan, napakarami. Ginamit nila ng mahigit sandaan farmers sa resolusyon na pirmado ng Vice Mayor, Mayor, ano, Vice Mayor, and all the councilors. Pirmado nila lahat yung resolusyon. Claiming in one barangay lang, Barangay Solvec, sixty-five thousand farmers for the benefit, nag, naglagay sila ng nine million for the benefit of sixty-five thousand farmers of Solvec. Ang populasyon po ng Narvacan at that time, forty-four thousand lang. Isang barangay lang. Ang liwanag po na panluloko. Billions po nawala sa Narvacan bago ako nag-mayor. Inayos ko lang Narvacan, binitawan ko na, binigay ko na sa iba. So, nakatulong ako sa buong Narvacan, maski saan kayo magtanong. So, yun po ang issue ngayon. Paninira na naman yan at maliwanag na wala kami ginawang masama. In fact, kumita pa munisipyo. Ako nalugi, six hundred eighty million. Yun po. At uh, yun po ang totoo. Pag, <laughs> totoo yung sinasabi nila, pagkukulong ako. Kaya, on record, mag, mag ano tayo sa record. Ang, naka-record po lahat yan. one hundred twenty lang ang halaga ang binayaran ng munisipyo. So, one hundred twenty rin ang binigay ko sa pinagbilang ko. Hindi. Ah, uh, oh, lugi ako. Basta nalugi ako. Walang one forty-eight na sinasabi nila. Dahil ito, ulitin ko po, yung nag-file, Tilly Cordero, attack dog and uh, extortionist. Pinailan na namin ngayon lang. Noon pa dapat <laughs> araw, eh, pinailan na namin ang kaso ngayon. Maraming salamat po.